Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po, naggagamas po tayo. Kumuha na po tayo ng makakasama. Bala yun po yan, pinagdamihan na po namin ari. Para po mas maabunuhan agad. Oo. Madadala ng San Jerry, maaga pa.
Oo, isa, titirahin namin yan.
<laughs> Yari yan.
Titirahin namin yan pag naman.
Kuya Pod. Ano, ayos lang ba? Ayos lang.
Napalabas si best friend.
<laughs>
As lang ah.
Napalabas sa <laughs> puro kabog.
Napadig pero yari na. Oh. Ang ganda ng dinanan. Nay po, si Kuya Pod, Kuya Pod, kaway mo na.
Best friend, kaway. Kaway, kaway.
<laughs> Yan.
Eh,
Si San Jerry.
si Ariel Rivera.
Si Kuya Ariel, oh. Napadigma, ano?
Napadigma.
Ayos yan.
Napadigma. Lagi niya rin isa napadigma. Kay Iking, kay Aga.
Ah, napadigma na ba yan?
Oo. Si Tower, kay Iking.
Oo.
Ano yun na maggamas?
Ating aabunuhan, kaya gusto ko yung mga gamasan na.
Kaya ano?
Yari na, oh. Walang kain ng daga sa bandang kabila doon.
Wala insan.
Maigi naman pala.
Malinis. Malinis ang iyong tubigan. Walang kain.
Maigi naman pala pagkagay.
Walang nag-clearing.
<laughs>
Nasabi ko, kaganda naman ano.
Ganda pagkakatanim, ano.
Tubigan ari, walang kain ng daga.
Yan.
Tapos pagkatanim pati, insan.
Quality nga.
Ganda pa ng pala.
Aabunuhan agad. Balik inihaw, ano.
Balik inihaw, wala. Sabay. Oo. Tapos na kayo isa tumanim.
Hindi pa. Bago pa, wala pang tama yun. Nabunot pa, oh.
Nabunot pa si Nguso.
Oo.
Si ulo ba nabunot?
<laughs> Natawa si Kuya Pod ba?
Si ulo na.
Yari na, oh.
Best friend natawa kay Nguso.
<laughs> Natawa na ko po.
Wala, imuso ay. Ba't yan pangalan imuso?
Nakaungos ay. Pero maganda pangalan ng best friend.
Pangalan.
Sana mo kay isang kung pangalan.
Si Menard. Si John Menard.
Ah, sabay.
Linad.
Paano sa pangalan na?
Atalo, ano kaya Ford?
Ano na? Ano na?
Ganda lang alayaw, ano.
Natalo ang pangalan, best friend.
Lalo na dito, pawalay-pawala ng damo.
Iya.
Bihira ang damo.
Oh, ay kami magigipit naman pag hindi iniupa. Tatanim pa kami sa kabila.
Para isang sako na lang natin yan mamaya pagbalik ahon sila.
Oo.
Best friend.
Abunuhan.
Napadigma.
Lalihan na, digmaan na.
Digma na ulit.
Digmaan na. Ito naman na-spray saan?
Kaya nga, kaya malambot batakin.
Oo.
Hindi ito in-spray ay.
Ah, makunat.
Makunat ito. Ang si best friend ay pambatak sa kalabaw. Labo nito ay kung ito lahat pader. Oo. Best friend, baka mabubombo ka sa bato.
<laughs> Makakapag ano?
Mapabumbo.
Layo. Layo.
Malayo pa. Bubusina ka. Bubusina ka.
Wala may kain doon.
Yari na.
Doon, maraming kabog sa kabila.
Oh, yung malaki lang at saka rin sumunod ah.
Puro kabog.
Kapal. Maganit-ganit din ano.
Oo, dyan eh.
Ay, kung lahat na may ganun. Pero kita ko na ito sa din eh. Panalo naman sila. Sa bandang ibaba. Panalo, nipis ng damo. Yeah.
Tubo din ang pawis ko dito.
Ha?
Tubo din ang pawis ko kahit di mainit.
<laughs> Hindi rin naman hamado na eh.
Yeah. Basta sa atin eh.
Ha? Tabi na ano ka po. <laughs> Labas, labas ano? Pawis ano?
Tapos ang pawis si best friend.
Yari, ligo.
Yari.
Ah, yari naman, ginhawa na niyan. Oh.
Tuloy natin. Sayang.
Oo. Ordinary naman ito.
Ito yun siya.
Oo.
Ang best friend ito ka. Oo, dito sa libre tabi. Hirap dito sa tabi.
Yari na po, andito na sa tabihan. Bale, ito po yung linis na. Oh. Yan ang ginhawa po na yan sa palay pagka nagay ano na. Nalinisan na po ba? Oh. Gara. Ordinary variety. Bale ito po nung nakaraan, ano kung magkakwento ko na lang po naman. Nung nakaraan po tayo hindi na naggamas dito. Gawa ho ng for experience po ano. Yung ating itik, eh, ginagala ito. Ibig sabihin po, 11 sila. Pagka yung hindi na nila kayang itubog yung palay, pinapakawalan na po natin. Ay ngayon, nalilinis yung mga punuan ng palay. Kaya ho nung may itik tayo, ay lis ano tayo, lis gamas. Ay ngayon ho, ay nalipol. Oho. Ay di another gamas na naman tayo. Oho, yan. Oh. Ayos na naman po. Kumbaga, di kwento ko nga lang po sa inyo. Ang pinanghihinayang ko ay nakakaminos tayo ng gamas nung narito pa yung ating alaga. Oo. Ay, ayos na. Oh. Abuno na lang ang kulang. Aabunuhan po naman natin ito. Ito mga part na ito po, medyo madidilaw yan. Oo. Laking panghihinayang ko po doon sa itik. At talagang nalaboy po ba pati? Na ano, nalambot yung mga punuan ng palay pagka may itik. Ay para po nakakahig na ano tawag doon. Nakukultivate po ba? Kaya mas umaano pa po yung palay din sa isang banda. Ngayon pala ating papa tubigan na ito.
Yan yung ating sampaga. Oh. Papapasukan na po natin ng tubig at tapos na naman po. Ang laki ng isda oh. May dalag. Bilis naman. Papatubigan na po natin. Yun, okay na po. Nakahinga-hinga na po ang ating palay. Nalinisan na po. Siguro dalawang abono pa. Ang dalawang season pa ng abono. Tapos yun, estimate yung ano na lang natin ng sa insekto. Pag malapit na pong magbunga siya at saka yung sa daga. Yun na lang po yung ating aasikaso dyan. Kasi malinis na. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, episode ito po, ano, kumuha na tayo ng kasama sa paglilinis po ng palayan. Ingat po ang lahat. Bye.